Mga, okay. Putik, nasama na ako maga. <laughs> Tingnan niyo mga, nasugatan ako. Nadali yung kamay natin. Ano? Ayan. Dumudugo na. Dali yung kamay natin mga sa itak maga. Ayan mga. Ay, sakit. Mabde. <laughs> Ayan mga, tingnan niyo mga, ang dugo mga. Yung ano mga, ayan yung dugo-dugo mga. Ayan. Sugatan ako sa mukbang natin. Ano ba klase yung mukbang to? Para may ano, may may patalanda, may patalanda, palatandaan mga. Ayan. Sugatan na. <laughs> Ayan mga, na parang ano mga, ayan po. Ayan yung dugo-dugo mga. Sorry po sa kumakain dyan mga, na ano, nakatingin dito sa video ko mga. Sorry po mga. Ayan. Sugatan tayo mga sa ano po. Sorry po, pasensya na po mga sa kumakain dyan. Tabi-tabi po. Ayan. Tabi-tabi po mga. Ayan po. <laughs> Nadali tayo sa ano mga, itak natin mga. Ano? Mga, may, mga, may, may uto sa tanan mga, sa lahat po ng mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers ko mga, maraming salamat mga. At ito mga ay, bali ano, minsan na ako maka anong gawa ng content ulit mga, kasi ano mga, pabira na lang content natin kasi na-busy po ako ng construction mga. Ito kaya mga, yung kamay ko po ay ano pa po, medyo puti-puti pa po dahil sa simento po. At trabaho ako ng construction mga para pang araw-araw na kailangan po mga, kasi ano, wala po tayo makain po mga, pag ano lang po, pag nag-stay na po tayo paso yung natin. Sana po mga ah, yung yung channel ko po, at sana po mga sa lahat po na nanonood dyan, sa lahat po nga uh, followers ko po ay sana po ay madagdagan pa po. At mga sa lahat po, sana po sa mga lahat po na nanonood ay subscribe na po kayo mga. At mga, mga salamat po mga sa lahat po ng mga subscribers ko po, sa nag-like at mga viewers mga, salamat po sa lahat-lahat po dyan. Maraming salamat po mga. At ito mga ay wala akong content po talaga mga. Ito yung tinatawag sa amin sa Bisaya po ay buongon. Wala, ito yung content natin mga, kasi sayang yung araw po, yung load natin. Minsan natin nakapaload, makapaload po pag may pera po tayo. Ito ngayon nga yung load natin pa-expired na po nga, siguro mayang gabi po ay ito. Sana makasend tayo ng ano, ng maka-upload tayo ng video po sa kahit ito man lang po yung ano content natin ay mukbang natin ito mga. At mga salamat po rin sa mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers ko mga. Salamat mga. Salamat po talaga mga. Ito yung itak mga na ano, yung balat natin. Mga. Ito mga.
Ano ga, mag-shout out po ako maga doon sa ano maga, may nag may nag-request po sa atin maga kasi ito mga ilang ilang araw na nakalipas maga ay nakalimutan ko po maga dahil sa busy na po ng trabaho ko maga. Ay na na po update ko sa ano po kasi na-busy ako sa trabaho po yung pag attraction. Ay ito maga ay shout out po kay ano, Ma'am She Reality. Ano? Ano po, Ma'am She Reality maga yung pang pangalan ng account niya maga. Ano, shout out po sa iyo Ma'am She Reality. Ito po shout out, shout out po sa iyo ma'am. Yung ito na po yung request niyo ma'am na pa shout out po. Ito shout out po sa iyo ma'am. Salamat po talaga ma'am sa lahat-lahat po. Salamat po sa suporta. Ayun, salamat po ma'am. At saludo po sa inyo maga. Ay maga, ay kain po tayo maga. Thank you po maga. Sana maga hindi ako nagkamali ito sa pagbasa ko maga at sa pagbigkas ko ng pangalan dun sa nag-chat, nag-request sa atin maga. Kasi ano maga, <laughs> tiningnan ko lang ngayon ngayon yung ano pangalan yung ano pangalan niya, parang eh, sana tama yung pagkabigkas ko at tama yung pagka ano ko maga, kasi sana hindi ko nakalimutan talaga. Ay maga, salamat maga. Sarap maga. Sarap ng buongon. Maga. Sana po ma'am, ano, shout out po sa iyo ulit ma'am. Sana po ma'am She Reality. Sana po tama yung pagkabigkas ko pangalan po. Sana po ay sa salamat po sa iyo ma'am. <laughs> Sorry po talaga ma'am. Maraming salamat po sa iyo ma'am. Yan. Sa totoo lang maga, gutom talaga maga at sarapan ako dito maga. Kaya ano, lakas kumain maga. Ano, maga, shout out po sa mga nag-comment sa mga video, sa mga ibang video ko po, sa ibang content po natin. Shout out po sa inyo ma'am, sir. Kung hindi ko po na-replyan yung ano mo, ano nyo po, comment niyo po kasi na-busy po talaga ako ma'am, sir, sa ano po, paghanap ng pera po, sana pagkain-kain po ng araw-araw. Gusto ko po sana maga yung tatay ko maga, lolo ko maga. Tawag ko dun sa lolo ko tatay po. So doon siya nagpalaki sa amin. Mga sa, to, sa totoo lang maga, ayaw ko umiyak maga kasi ayaw kong tingnan na makaawa ko sa inyo maga. Pero nang pumakaawa talaga maga, Na sa pangailangan po ng tatay ko maga, yung paralyzed na tatay ko maga, kailangan po talaga ng pampers, pagkain, tsaka gatas maga. Pero maga, sa akin po maga ay hirap po talaga makabigay po maga, yung ano po talaga, alam ng Diyos maga yung ginawa ko, magagawa ko maga para sa tulong ng tatay ko maga. Pero hindi ko pinako ako sa lahat-lahat ng araw maga ay makaka, nakaka, nakakaano po ako ng tatay ko maga. Kaya Diyos na lang nakaalam maga sa lahat-lahat maga. Ay maga, sana makagawa ako ng vlog po dun sa tatay ko maga, na makahingi akong tulong po maga sa inyo maga, sa mga kahit piso man lang po maga, na mano po maga sa tatay ko maga, kasi hirap po talaga kami maga. Minsan manghingi po si tatay ng kape po o tsaka gatas, wala po kami mabigay minsan. At mga sana po maga may tao po na tumulong maga kung makagawa ako ng vlog dun sa tatay ko maga. Para sa tatay lang naman po maga, hindi kami po mga, hindi ako bumhingi para po sa aking sarili po. Tatay lang naman po. Ayan mga, salamat po maga sa sa mga nakintindi dyan. Salamat po sa lakas ninyo maga. Sana po ay intindihan niyo po kalagayan namin po maga. Salamat po maga. Sana po mga subscribe kayo ng aking channel po. Ay maga, kaya na po tayo maga. Tingin ko oras maga kasi ano maga, balik ako sa trabaho po maga. Ay, time natin ngayon maga ay twelve thirty-two A M ngayon maga. Coming to P M na maga. Kaya no. Maga, sarap maga kasi ano, matamis yung buong maga. Okay. Putik, nasama na ako maga. <laughs> Tingnan niyo maga, nasugatan ako. Nadala yung kamay natin. Ano? Ayan. Dumudugo na. Dali yung kamay natin maga sa itak maga. Ayan maga. Ay, sakit. Mabde. <laughs> Ayan maga, tingnan niyo maga, ang dugo maga. Yung ano maga, ayan yung dugo-dugo maga. Ayan. Sugatan ako sa mukbang natin. Ano ba klase yung mukbang to? Para may ano, may may patalanda, may patalanda, palatandaan maga. Ayan. Sugatan ako. <laughs> Ayan mga, na parang ano mga, ayan po. Ayan yung dugo-dugo mga. Sorry po sa kumakain dyan mga, na ano, nakatingin dito sa video ko mga. Sorry po mga. Ayan. Sugatan tayo mga sa ano po. Sorry po, pasensya na po mga sa kumakain dyan. Tabi-tabi po. Ayan. Tabi-tabi po mga. Ayan po. <laughs> Nadali tayo sa ano mga, itak natin mga. Ano? Ito mga, ipapahid ko lang sa ano ko, sa t-shirt ko mga, sa sando. Ayan. Ayan. Mga, sugatan tayo mga. Okay lang yan. Abdi. Di man hapdi mga. Okay lang. Yan, dugo pa rin. Ayan. Tagas ng daloy na dugo. Ay, ano. Kain na tayo. Kasi babalik pa ako trabaho mga. Baka hindi ito maubos natin. Magalauna na. Yan, sugatan tayo sa mukbang natin mga. First time ko masugatan ng makabidyo tayo mga. Ayan. First time ko masugatan mga. Makabidyo tayo ng ano, mukbang natin. Ayan. Ayan. Ayan, mga dugo-dugo na mga. Sugatan ako sa ano, video natin. Ito yung nakadali mga ito. Ito. Ayan. Yung mga, may dugo na yung ano, kain natin, ano. Tingnan natin mga. Mga. Yung dugo. Hmm. Sorry po mga sa mga kumain dyan, tabi-tabi po sa mga kumain dyan. Ayan, may dugo pa yung ano natin. Ito, ano natin. Ayan mga, madami na. Yung balat ng bungon. Ayan, dugo, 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 dugo mga. Sorry po sa tabi-tabi po sa mga kain dyan. Ayan mga, dumudugo yung kamay natin dahil ano, uh, ano, nahagip ng itak.
Yan mga. Patalandaan mga, patalanda, palatandaan to mga, yung ano natin mga. Mukuda nang sugatan tayo mga. Oras sa mga, tingnan ko oras natin mga kasi ano, punta ako ng trabaho ngayon mga. twelve thirty-eight mga P M A M. Yan, mga. Natira mga, ito na lang. Ah. Ah. Ito na natira mga at hindi ko ubos mga, bibigyan po ito mga. Sa piraso po mga. Mga, salamat po ulit mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers mga, maraming salamat mga. At thank you mga, hanggang dito na po yung video natin. Salamat po mga, thank you po talaga mga. Thank you.